Salam guys. Tayo mananawagan sa mga taga C I D G, no? C I D G, C I D G, N B I, Police, taga Saudian, Armed Forces of the Philippines, Men in Uniform. Kailan pa ba kayo kikilos? Kailan pa? Bakit tahimik pa? Tahimik pa rin kayo at nakatuon kayo sa mild na problema pinapalaki nyo. Katulad ng mga vloggers, binabantayan nyo na makukuha nyo sa amin. Kami mga Pilipino at may karapatan at kalayaan kami na magsalita laban sa gobyerno dahil ang gobyerno kung walang kritiko, hindi nila alam kung anong pagkakamalit pagkukulang nila. Kayo ang tunay naming mga bayaning buhay. Kayo dapat yung magpoprotect ng Pilipinas. Ang nasa sa loob ng Pilipinas at laman ng Pilipinas ay ang tao, ang gobyerno. Ang gobyerno ay means, ang gobyerno ay tao. Walang gobyerno na tinatawag kung walang tao. At ang tao ang pumipili kung sinong ilalagay at iluluklok dyan ng mga politiko. Pero yung mga politiko na yan ay mga binabayaran yan ng gobyerno ng tao. Nakuha nyo yung point? At kayong mga C I D G, Men in Uniform, Armed Forces of the Philippines, eh, N B I, Police. May karapatan kaming mananawagan sa inyo, hihingi kami ng tulong sa inyo sa kadahilanan na kayo ang aming sandalan. Kaming tao, kami ang nagbabayad para sa sahod niyo. Sino ang nagpapasahod sa inyo, politiko? Hindi. Ang politiko ay sinasahuran din ng tao. Yung mga allowances nila, yung mga sahod nila ay galing yan sa gobyerno. Kaya yung mga sahod nyo, kayong men in uniform, galing din yan sa tao. Hindi yan galing sa inyo. Kasama na yung pamilya no na hindi katulad yung naka-uniform. Kuha niyo gets, kuha niyo yung punto ko? So ngayon, kailan pa ba kayo kikilos? Kailan kayo gagawa ng paraan? Si Marbil, paulit-ulit natin sasabihin at alam niyo yan. Si Marbil ay na-promote as general hanggang nagiging siya ang may hawak sa inyo sa Armed Forces of the Philippines.
Hindi siya na-promote sa kadahilanan na ipinaglalaban kayo at pinaglalaban ang ating bansa. Nakikipagbakbakan siya sa mga rebellyong N P A at mga terrorists. Kung hin- kundi, naandyan siya sa posisyon niya na yan at nagkaroon siya ng kanyang um, tinatawag nating um, promotion. Kung hindi dahil sa politiko, kung hindi dahil kay Romualdez at kay Bongbong Marcos. Na-promote si Marbil, na-promote si Brawner, si Torre, si Tarriela, hindi dahil sa nakikipaglaban ng matino. Na-promote ang mga iyan sa kadahilanan ng isang politiko, ng politiko, dahil ginagamit sila as tuta ng mga politiko. Ginagamit silang attack dog. So ngayon kayo, huwag kayong magpapagamit dito sa mga binabayaran, mga paid. Sumumpa kayo sa watawat, sumumpa kayo sa bandila na ipaglalaban nyo ang ating bayan, ipaglalaban nyo ang inang bayan. Huwag niyong hayaan na naghihikaos na nga ang inang bayan, mamamatay pa ang bayan ng dahil sa walang, wal, yung kapababayaan nyo. Pinapabayaan nyo na kami. Hinahayaan nyo na iyang mga politicians na yan na namimihasa, naging sakim at ganid. Nananawagan kami na kumilos na kayo, mag-isip na kayo kung anong dapat nyong gawin. Kung anong gagawin nyo, yun ang mangyayari. Kayo ang mas makapangyarihan sa aming mga ordinaryong mga sibilyan. Pero hindi rin kayo pwedeng magpapagawang papahawak sa liig at papaapak nitong mga politicians. Dahil kayo ay may karapatan kayo at may kapangyarihan kayo, kayong hulihin sila. Kaya niyong hulihin sila. Gets nyo? Pumili kayo. Ano ba talaga ang gusto niyong landas? Ang tulungan kaming mga, ang tulungan kami na sinumpaan nyo? Sumumpa kayo para sa amin, hindi kayo sumumpa para sa politiko. Ang kalaban nyo ay walang baril. Ang kalaban nyo, hindi nyo gagamitan ng dahas. Sa totoo lang. Kaya lang ginagamitan kayo ng pera. Yung mga leader nyo, ginamitan ng pera. Ang uminto lang sa inyo, three hundred plus. Pero ipinagkanulo nyo na yung bayan. Kasi hindi, kum- hindi kayo kumikilos eh. Hindi ako nag-i-incite ng sedisyon. Ang sa akin lang, mag-isip kayo. Dahil tama na, sobra na talaga.
Hindi kayo mga manhid. Mas kami naaawa nga sa inyo eh. Kung tutusin, kayo nagpapagamit kayo sa mga politicians na to na mga magnanakaw sa ating bansa at ganid at sakim. Pero kayo, saan kayo? Nakikipagbangagan, banatan sa mga iba pang grupo? Sa mga N P A? Sa mga rebelde? Kumakain kayo sa bundok? Tum- natutulog kayo sa bundok? Kinakain nyo dun sa bundok, sardinas, udong, miswa. Hindi kayo nakakain ng maayos, hindi kayo nakakatulog ng maayos. Pero yung mga head ng mga rebuilding N P A ay nasa Congress. Nasa gobyerno natin. Hindi ba kayo nag-iisip? Mismong si Bongbong Marcos ang nagtanggal ng N T F L C A C at ang laki ng hawak niyang pera para sa para sa Confidential Fund at Intelligence Fund. Dapat yung bagay na yan ay maitut-, makakatulong yan sa N T F L C A C para pusi-, sipulin at lipulin ang insurgency. And the problem is, ngayon yung mga rebuilding N P A, ang mga terorista sa atin ay parang gremlins. Parami sila ng parami. Sobrang dami na, mas baka nga malapit na rin silang mga lahati sa, sa grupo nyo. Kasi funded sila. Isipin niyo yung mga leader nila, sila pa nga yung gagagara ng mga sasakyan. Ang yayaman nila. Ang ginagamit nila yung mga maralita at mga mahihirap na mga illiterate dyan para makikipag-away sa inyo. Pilipino ka pa Pilipino. At yung mga kalaban nyo ng mga rebuilding N P A, ninadoktrina lang nila yung ideolohiya nilang mali. Dahil yung mga illiterate ay walang choice. Nagpapatayan kayo dahil sa mga ganit na mga yan. At si Bongbong Marcos ang leader ng mga yan. Bakit? Si Bongbong Marcos ang nagtanggal ng N T F L C A C. Sa panahon ni P R R D, nung, pan, nung kanyang pagtatag na sabi niyang no mercy na siya at nagtatag siya ng N T F L C A C para malipol tong mga ito. Ilan na lang ang natitira? Oo, naniniwala ako. Ay, na, nakikinig pala ako. Hindi ako naniniwala na wala kayong trabaho kung walang mga rebuilding N P A. No, hindi. Hindi lang naman naandyan kayo para sa mga rebuilding N P A. Naandyan kayo para kung ano, kung ano yung mga nangyayari, kung ano yung mga um, lakad o mga anomalya o aktibidades ng mga naandyan sa ating bansa. Naandyan kayo. Hindi lang para sa mga rebuilding N P A.
Hindi lang para sa mga terorista. Eh, masaya na nga tayo kasi wala nang Abu Sayyaf, wala nang M I, ISIS, Maute. Di ba? Ang kalaban nyo na lang N P A. Paano? Eh, eh, palala pa ng palala. Pati pati mga politicians na to na mga kurap, yun pa nga, mas matindi pa sa mga N P A. Tandaan natin, ang dami nang namamatay ng dahil sa baha. Dahil sa kawalang pakialam nila kung anong mangyayari pagdating ng araw. Inuubos nila ang pera natin. Inuubos nila yung ating resource, ating resource dahil sa kanilang personal interest. Kami nananawagan sa inyo, mga men in uniform. Kailan pa kayo kikilos? Huwag tayong magbulag-bulagan. Huwag tayong maging manhid. Please. Kayo ay para sa bayan. Kayo ay para sa amin. Hindi kayo para sa mga politicians. Hindi kaya ni Brawner na gumawa ng tama. Hindi kaya ni Brawner na gumawa ng tama. So, ano ibig kong sabihin? Kayo, kung gusto nyong itama ang pagkakamali, itama niyo ang pagkakamali. Kunin niyo ang Philippines, iayos niyo ang Philippines dahil nakasalalay ang lahat sa inyo. Kunin niyo kay Brawner ang karapatan para mag-decide para sa bayan. Dahil Brawner is manhid.